Inilunsad ng P-Pop's biggest boy band to date, ASTER, ang kanilang debut album na “Talayag” nitong ika-walo ng Agosto twenty twenty-five. Ipinakita ng ASTER sa kanilang debut album ang kanilang talento at pagkakakilanlan sa pagiging self-produced sa pamamagitan ng pagbuo ng mga fresh at dynamic music na mapapakinggan sa kanilang album. Ayon rin sa grupo, ito ay isang dream come true. Patuloy na pinapakita ng grupo ang kanilang one-of-a-kind songs and performances na minamahal at sinusuportahan naman ng kanilang mga fans at iba pang mga nasa P-pop scene.
Ang ASTER po kasi is, is a self-produced um, group, self-produced management na kung saan lahat po ng gusto namin ilabas galing talaga sa amin.
The album is something really new to like, especially to Twinkles. Our album is not the type of album na po na parang it has the same genre, something like that.
We came up po sa Talayag because of our main track, of course, Layag, which it, which tackles about like
Sobrang saya po namin. Like, it's a dream come true for us po. And kaya nagpapasalamat po kami sa lahat po ng mga media partners po namin na nandito ngayon.